Kiray Celis, itinangging nag-propose na ng kasal ang boyfriend. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Walang katotohanan ang balita nag-propose na si Stephan Estopia kay Kiray Celis. Ito ang kinumpirma mismo ni Kiray na ma-interview ito. Ayon kay Kiray, bagamat handang-handa na raw itong mag-propose sa kanya, pero feeling daw nito ay hindi pa siya handa kaya't hindi pa nito ginagawa ang proposal. Ayon pa sa komedyante, talagang hindi pa siya handa na magkaroon ng sariling pamilya dahil late bloomer umano siya sa usapin ng pag-ibig. Ito ayon kay Kiray ay dahil iniisip niya ang kanyang mama kaya't hindi pa siya handa sa pagkakaroon ng seryosohang relasyon at feeling niya raw ay ngayon pa lamang siya nagdadalaga. Samantala, inamin din ni Kiray na pinipressure niya ang kanyang boyfriend pagdating sa engagement ring na dapat ay mahal ang presyo nito. Pero dahilan lang daw niya yon dahil nagpapabebe lang daw siya sa kanyang boyfriend. Una rito, ipinagdiwang ni Kiray at Stephan ang kanilang ikalimang anniversary bilang couple noong December twenty twenty-four. At iyan ang balitang showbiz para sa impilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.